Pag maganda talaga ang pagkakareband at maalaga yung ating client, talagang tatagal ng isang taon or kahit higit pa sa isang taon yung kanyang rebonded hair. Itong client natin ngayon, mga sis, bale regular client ko na ito, hindi ko na mabilang kung ilang beses ko na siyang na-reband. Pero yung last reband niya is last year pa. So mahigit isang taon na itong reband natin sa kanya. Pero kung makikita nyo naman, straight pa rin yung dati kong na-reband sa kanya. Although yung hair niya is bulky at merong may pagkakulot. So, ang ginawa ko last time is reband with color. Pero ngayon, ang gagawin namin is reband lang muna. Bale, hindi muna siya magpapa-color. Alright mga sis, kung gusto nyo makita ang kanyang hair refresh reband, please keep on watching. And of course, ang first kasi natin ginawa, mga sis, is nag-analyze tayo ng buhok ng ating client. And after that, proceed sa application ng rebonding cream 1. At since meron nga siyang regrowth dahil 1 year na nga itong reband niya or last reband, so inuna na muna natin in-applyan yung kanyang regrowth parts. Bale, ang ginamit ko pala dito na pang reband, ito yung Max Kera Protein Rebonding Solution. And after ma-process yung regrowth parts, ay pinasadahan ko ng application ng rebonding cream 1 yung kanyang previously rebonded. Syempre para ma-refresh din yung kanyang hair kasi medyo buhaghag na rin yung dati niyang reband. Pero nilagyan ko ng hair refresh treatment yung ating pang-reband. In-apply doon sa kanyang previously rebonded dahil meron siyang kulay. At the same time, medyo matapang din yung ating pang-reband na ginamit. And after ma-set yung hair natin sa rebonding cream 1 ay pinabanlawan na natin and ito na yung buhok ng ating kliyente. Then yung next nito ay i-blow dry ng 101% and this is the result. So as you can see, buhay na buhay pa rin yung kanyang previous reband. At the same time, medyo nag-lessen na yung pagka-curly ng kanyang hair. And after that, isusunod naman natin yung hair ironing. And this is the result ng kanyang hair after natin siyang ma-hair iron. And after this one, ay hindi pa yan tapos, mga sis. Syempre, kailangan natin applyan ng neutralizing cream. Bawal tayong mag-skip kasi alam nyo na, baka hindi maging maganda yung result ng ating rebonding. And after nga natin mag-hair iron, ay sinunod natin in-apply yung kanyang neutralizing cream. Then, ibababad natin ito for about 20 minutes. So, yung ginamit pa rin natin ay itong Max Kera Protein na pang reband. Then, after that, pag naibabad na ng 30 minutes or 20 minutes, ay papabanlawan na natin. Then, isusunod natin i-apply yung kanyang keratin treatment or Brazilian blowout. And after mababad ng isang oras yung ating Brazilian blowout, ay magpo-proceed tayo ngayon sa pag-blow dry, mga sis. Then, hindi na pa pala nagpa-kulay yung ating client kasi out of budget na daw siya. So, to follow na lang ang kanyang hair color. So, after naman dito mag-blow dry, mga sis, ay papasadahan natin ng pang last iron yan. Then, tingnan natin yung kanyang final result. At syempre, yung kanyang after wash result na hindi pwedeng mawala. And before mag-end this video, tips for the day. Kailangan na ibigay natin yung ating 100% Best para balik-balikan tayo ng ating mga client. Ang back job, huwag niyo na pong isipin yon dahil syempre hindi naman tayo perfect na tao. Nagkakaroon tayo ng mga pagkakamali or back job. Pero kinakailangan na not all the time puro back job. Kinakailangan na ibigay talaga natin yung ating 100% best para mabigay natin yung satisfaction sa ating mga client. Alright mga sis, ito na yung final look sa ginawa nating hair refresh rebond. So bakit ko nga ba siya tinawag na hair refresh rebond? Syempre para ma-refresh yung buhok ni madam na tumubo na nga yung mga bagong curl. At the same time, yung dati niyang rebond ay ma-refresh din kasi medyo buhaghag na nga. So that's it mga sis. So tingnan naman natin yung kanyang after wash result. And this is our client's after wash result mga sis. So yan yung kanyang hair. So as you can see, straight na straight pa din at malayong malayo talaga doon sa kanyang before na hair. Walang bakas ng kulot. And sa mga magtatanong kung saan available yung pang-rebond na ginamit natin, available po yan kay Sir Romnick Tabo. Ilalagay ko po dyan sa comment section yung kanyang Facebook page. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you in my next video. Bye!